Magandang Martes sa inyo. Anong araw ba ngayon? Oh, Martes, no? Kaya po Martes ay Spox Hour na naman tayo, no? Ano ang pag-uusapan natin ngayon? Well, alam nyo, kakatapos lang ng dalawang napakalakas na bagyo, no? At um, alam nyo ba na ganyan din ang naging karanasan nung uh, sumakop sa atin na bansang Espanya. Dun sa Valencia, one hundred plus din ang namatay, no? Dahil lang nga sa bagyo, no? Pero alam nyo ang pagkakaiba, sa Pilipinas, halos two hundred ang namatay. Sa, sa Espanya, eh, mahigit one hundred ang namatay. Ang pagkakaiba, kung ano naging reaksyon ng taong bayan. Mantakin nyo ba naman dito sa ating bayan, sa Pilipinas, no? Halos two hundred ang namatay, pero walang nagagalit. Ewan ko ba, siguro dahil ang Pilipino sanay na tayo sa napakadami mga aberya sa buhay. Walang tigil na bagyo, pagpukot, pagputok ng bulkan, lindol, na kapag may aberyang ganyan at maraming namatay, tinatanggap na lang natin na kabahagi ng buhay. Pero alam niyo ba sa Espanya, galit na galit yung mga Espanyol at binato ng putik yung kanilang hari dahil hindi katanggap-tanggap sa kanila na napakabagal ng uh, response ng gobyerno sa pagbibigay tulong. No? Ibig sabihin, galit yung mga Espanyol. Now, pag-isipan natin, bakit nga ba nagalit yung mga Espanyol? Well, siguro kasi yung kanilang sistema ng gobyerno, meron po kasi silang democratic socialist government. Halos lahat po ng gobyerno sa Europe ay democratic socialist. Ano ibig sabihin yan? Sila po ay isang welfare state. Lahat po from birth to death, nandyan ang gobyerno. Uh, yung aking uh, batas po na universal healthcare, no? Yung libreng paggamot at libreng uh, gamot, yan po ay hiniram ko sa Europa. Dahil ang aking karanasan nga, yung nag-aral ako sa uh, Inglaterra, abay libre ang aking consultation, ang aking blood test, pati gamot, maski ako isang foreign student, no? At um, ganyan po talaga sa buong Europe na ang kalusugan ng mga mamamayan ay sagot ng gobyerno. Pagdating sa pag-aaral, libre ang primary hanggang high school. At pagdating sa kolehiyo, karamihan libre, pero ngayon po sa England, nagsimula na silang maningil ng kaunti lang naman na tuition fee. Pero karamihan pa rin ng universities at pamantasan sa Europa ay libre pa rin. Kasi nga, ang gobyerno dapat nagbibigay benepisyo sa taong bayan. At kapag ang gobyerno ay hindi nakatugon sa mga pangangailangan ng mga nasalanta ng bagyo, ang kasagutan nila, binabato nila ang hari. Dahil ang hari nga ang simbolo ng soberenya. Ang ibig sabihin niyan, hindi katanggap-tanggap na kapag ang gobyerno ay palpak sa pamimigay ng tulong, eh talagang ang, ang haharapin ng gobyerno ay matinding hagupit na galit ng taong bayan.
Pero sa Pilipinas, hindi natin nararamdaman yun. Walang nagagalit. Bakit kaya? Siguro kasi sanay na tayo na wala tayong inaasahan sa gobyerno. Sa dami ng aberya, talagang ang aasahan lang natin na ating mga sarili, ating mga kapitbahay. Kung di tayo maghaha, magbabayanihan, eh wala talaga mangyayari sa atin. No? So parang malungkot na komentaryo na hindi natin binabato ng putik ang gobyerno kapag hindi sila makapagbigay ng tulong matapos ang aberya. Mantakin nyo anong sinabi ni P B B M? Na overwhelmed daw. Nandyan daw ang mga flood control projects na overwhelm lang daw. Naniniwala ba kayo? Halos isang bilyon kada araw ang ginagastos sa flood control. And yet, lumulutang ang buong Bicolandia pagkatapos ng bagyo. Tama ba yun? Bilyon-bilyon ang ginastos. Bilyon-bilyon ang pumasok sa bulsa ng mga kurakot sa gobyerno. And yet, kapag lumutang ang Bicolandia, pag lumutang ang Central Luzon pagkatapos ng bagyo, walang nagagalit. Siguro ano na tayo? Sa Ingles ang tawag doon na desensitized na. Naging manhid na tayo sa kapalpakan ng gobyerno na hindi na tayo nagagalit pag palpak ang gobyerno. Pero alam nyo ba ho, dapat gayahin natin yung mga Espanyol. Karapatan natin na magalit tayo kapag palpak ang gobyerno, lalong-lalo na sa pagbibigay ng tulong kapag merong aberya. Bakit hindi tayo magagalit? Nandiyan naman ang salapi na hindi ginamit sa tama. Nandiyan naman ang mga sinasabi nila mga preposition uh, uh, assistance. Bakit hindi nakakarating sa taong bayan? Pero talaga ang hindi talaga katanggap-tanggap ay yung talagang naging kabahagi na ng buhay natin ang pangungurakot na dahilan na hindi natin nararamdaman yung bilyong-bilyong piso na ginugol natin sa flood control. At ngayon sasabihin pa ng presidente, nandyan ang flood control, na-overwhelm lang. Ano, ganun na lang ganun ang sasabihin natin? Eh hindi naman talaga tumitigil ang bagyo pagdating sa Pilipinas. Eh nandiyan kasi tayo sa kalagitnaan eh, ng Pacific Ocean at ang South China Sea. Natural. Lahat ng bagyo nabubuo dyan sa Pacific Ocean at una-una tayo tatamaan. Hindi sa akin dahilan yon na na-overwhelm mga flood control projects. Bakit? Kasi sa tingin ko, bago gumawa ng isang proyekto ang mga enhinero, lalong-lalo na flood control, alam nila na may certain threshold na dapat ang proyekto ay makakatugon dun sa aberya na darating. Hindi naman ito ang pinakamalakas na bagyong nakita natin. Di ba? Wala namang storm surge gaya nung nangyari dun sa Yolanda. Pero and yet, halos two hundred nang namatay. Bakit ganun?
Ay nako, totoo po, kabahagi ng problema na natin yung climate change. Pero isa pa po yan. Alam naman natin na katotohanan ng climate change. Bakit wala tayong mga proyekto para ma-mitigate ang, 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 ang climate change? Sa dami ng ginastos natin sa flood control, bakit hindi tayo po pwedeng magkaroon ng kaparehong dike na meron sa Netherlands? Alam niyo yung Netherlands, parang malabon din yan na below sea level. Pero hindi sila binabaha kasi na nga ginamit nila yung teknolohiya ng diking para nga uh, hindi sila bahain. O sa tingin nyo ba, halos trilyon nang nagastos natin sa flood control kung yan ay ginugol talaga para sa paggagawa ng dike mala Netherlands? Eh di hindi na tayo dapat binabaha gaya ng uh, mga nadaranas natin ngayon. Pero nakakalungkot nga po, babalik na naman ako dun sa usapin natin ng uh, ating topic. Bakit tayo hindi gaya ng mga Espanyol, hindi nagagalit? Dapat batuhin din ng putik ang mga naninilbihan sa gobyerno dahil palpak, palpak, palpak ang kanilang mga proyekto para maibsan ang pagkabaha. Sa tingin nyo ba meron talagang proyektong nangyari na ganyan talaga ang naging baha sa atin? Sa tingin ko halos walang nangyari eh. Nagkaroon lang sila ng mga konting mga kunwari may project tapos diretso ng binulsa. Hindi po talaga tayo uusad, hindi tayo uunlad kung patuloy nating tatanggapin itong konsepto ng S O P. Yung mga porsyento na kinukuha nila ng S O P, in the first place, bakit natin tinanggap na merong standard operating procedure? Ang talagang lunas po laban sa korupsyon, zero tolerance for corruption. Wala na pong iba. Kaya ang aking mungkahi sa inyong lahat, matuto tayo doon sa sumakop sa atin ng mahigit three hundred years. Batuhin ang mga namumuno ng putik. Putik lang naman. Huwag naman bato. Masakit yun. <laughs> Batuhin nyo ng putik at iparating nyo ang galit ninyo. At huwag tayong tatanggap na nandyan ang flood control, na overwhelm lang. Naku po. Kung yan ang palaging sasabihin nila, o di naman kaya, what do we do? O, di ba? Ganun din ang narinig natin. Matapos magtanong yung isang kalihim ng matalinong tanong, what do we do? Sos Mariosep, wala naman nagsabi sa iyong tumakbo para sa isang halal na posisyon kung hindi mo alam ang gagawin sa bagyo na alam naman natin na kada taon hindi bababa sa twenty ang bagyo na bumibisita sa atin. Again, batuhin ng putik, huwag tanggapin, magalit, at sabihin wala kayong karapatan na magsabi na na-overwhelm at nandyan ang mga flood control projects at lalong-lalo na hindi katanggap-tanggap ang inyong tanong na, what do we do?
Maiba naman po tayo, ha? Abay, bagamat tayo ay binabagyo at uh, hinahagupit ng resulta ng korupsyon sa mga taong gobyerno, ang mabuting balita, meron na pong tumugon sa hamon ng drug test. Ayan po, nagpa-drug test ang Congressman Paolo Duterte at ang resulta ay negative. P B B M, ha? Ako po, hindi ko naman sinasabi na ikaw ay talagang napatunayan ng nagko-cocaine. Pero ang pinakamabuting pamamaraan para pasinungalingan yan ay hair follicle test gaya ng ginawa ni Congressman Pulong Duterte. Wala namang mawawala kung ikaw ay magpapadrug test. Maibabaon lang yung usapin tungkol dun sa issue kung ang presidente nga ay gumagamit ng pinagbabawal na droga. Pa-drug test na po tayo. At bago tayo lumabas na naman sa mga iba't ibang issue, gaya ng mga non-issue na binabato ng Quad Committee laban kay V P Sara, drug test muna. Dahil yan po ay karapatan ng taong bayan, karapatan ng magkaroon, makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na makakapaepekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Siyempre po, kung gumagamit ng pinagbabawal na droga ang pinakamataas na opisyales o kahit sinong mataas na opisyales sa Pilipinas, yan po ay paglabag sa sinumpaang katungkulan. Hay nako, pasensya na po kayo ha. Alam ko napakahirap na tayo po ay uh, nanggaling sa dalawang bagyo at meron na namang parating na bagyo. Pero sa tingin ko po, panahon ng magalit. Hindi na po tayo masisisi kung magagalit tayo. Totoo po, hindi natin kontrolado kung ilang bagyo at ganong kalakas ang bagyo na darating sa Pilipinas. Pero ang meron tayong karapatan, eh boljakin ang mga gumastos at nanlapa ng pondo para dun nga sa problema ng pagbabaha. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik, ha? At sa muli nating pagkikita, ito po inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!